Good day, guys!
Salamat.
Nga po pala sa mga kaibigan ko nag-comment sa pinahulaan kong luto.
Maraming
Maraming salamat nga po pala sa patuloy niyong pagsuporta sa mga ginagawa kong video.
kayo
Kayo nga yung dahilan kaya sinisipag ako magawa at mag-upload ng mga video.
wag pag
Nga po kayong mag-alala. Yumaman nga ako ay isasama ko kayong lahat sa mga pangarap ko.
malapit pera
Malapit na nga po pala akong yumaman. Na nga lang talaga yung tangi kong kulang.
minsan
Nga kinakapos pa ng pangangailangan.
pero
Okay lang, importante naman marami kang kaibigan.
mga
Kaibigan ngang mahihiraman sa oras ng kagipitan.
kaya
Nga sa mga bago kong kaibigan, lalong-lalo na sa TikTok.
alam
Alam nyo na dapat yung kasunod pag nag-message ako sa inyong kamusta.
mag-rep
Reply sana kayo at wag nyo akong ibablock.
alam na medyo
Alam ko naman, kinakabahan nga kayo pag nakaka-receive kayo ng message na kamusta.
so
Paano nga ba nakakakaba yung salitang kamusta?
malimit
Limit kasi ang ginagamit sa panimulang usapan.
yung
Tipong kakamustahin ka nga sa unang message. Tapos kwentuhan pa nga, natatagal pa ng mga ilang minuto.
tapos
Tapos syempre, bago nga magpaalaman na, sabihin niya na nga kung ano talaga yung pakay niya.
sasabihin tatanungin
Tanungin ka nga niya na baka meron kang extra at pwede siyang makahiram.
tapos
Tapos babayaran niya naman daw pagdating ng katapusan.
ang
Problema nga lang ay di mo naman natanong kung kailan ba talaga yung katapusan.
natapos natapos hanggang
Tapos na nga yung unang buwan. Tapos na nga rin yung unang taon. Hanggang ngayon nga ay di mo pa rin alam kung kailan ba yung sinasabi niyang katapusan.
tapos
Tapos nag-message ka na nga sa kanya.
tinanong
Tanong mo na nga kung kailan niya ibabalik yung mga nahiram niya.
tapos ang
Tapos nagalit pa nga siya sa'yo. Kulit-kulit mo nga daw kasi at di ka naman marunong umintindi.
alam
Alam mo naman daw nagipit siya at marami siyang bayarin.
tapos
Tapos nga sasabayan mo pa siya ng paniningil.
hindi
Di ka naman daw marunong umintindi at umunawa.
naka
Kapag abroad ka nga lang daw ay yumabang ka na.
tapos ang
Tapos nga ay binlock na rin niya. Ending nga ng katapusan na sinasabi niya ay ang katapusan ng pagiging magkaibigan nyo.
luto napakadaldal.
Luto na pala yung suam na mais. Napakadaldal ko na pala at ang dami ko nang sinasabi.
Kain na po.
Po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.